Hello guys! Kung makikita niyo po, nandito po ako sa ilog. Sa ilog, dito lang po sa amin. Ayan po, makikita niyo po, may bundok po at may bakod po. Binakudan po yan para po hindi po makapasok ang baka. Ayan. Yan po ay medyo mababaw lang. Dati po kasi ay lampas tuhod yan kapag umuulan na malakas. Ayan po, binakuran po nila. Mamaya po, pupunta po tayo sa paloob. Ipapakita ko po sa inyo ang kambingan at yung rest house at baboyan. Ito na nga po. Ito po yung daan papunta doon sa baboyan. Kung makikita niyo naman po, meron po diyang barbed wire na ginawa nila kanina para po hindi din po makapasok ang baka. Ayan po. Pupunta na po tayo doon sa paloob. Paikot po yung barbed wire na yan. Yan po. Lalakad na lang po tayo. Iniwan po namin ang motor doon. Lakad, lakad lang. Ang daming puno. Ayan na guys. Papasok na tayo. Unang pasok mo, makikita mo yung gate ng kambingan. Ayan po. Sa loob po niyan, marami pong tanim. At nandun po yung bahay ng kambing. Yun guys, may kambing. Ayun.
Kita mo na?
Yun pa. Akyat pa tayo. Titingnan po natin yung rest house na ginawa ni Tito Joel. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Hindi pa po yan tapos. Ayan po, gagawin CR. And then, ito po yung gagawin swimming pool. Ito po tayo dito sa rooftop. Makitang-kita ang magandang tanawin.
Ha?
Dito po may baba. Ayun, may kambing. Hoy. Saan ka dumaan? Meron din po dito sa baba. Yan po yung bahay ng kambing. Marami po yan, di na po makita dahil may mga puno. May palaka pa. Ito guys, tingnan niyo yung tanawin na napakaganda. Yan.
Wala na yan?
Yan po. Doon ang aming bahay sa dulo. Malayo.
Dito.
Paano? Madilim ba?
So guys, pupuntahan na natin yung babuyan.
Pumuputi pala.
Papakita ko sa inyo. Lakad-lakad lang. Kasama ko nga pa pala ang aking kapatid.
Sige. Hindi ako. Hindi pa nag-vlog.
Ayan po, babuyan po iyan. Kaya po nandito yung babuyan dahil kapag nandun sa amin, nagareklamo ang mga kapitbahay na mabaho ang dumi ng baboy.
Ang alin? Wala ka nakikita.
So ito din po, babuyan din po iyan.
Kinain na ni Kuya.
Babuyan din po iyan.
Kinain ng ano eh.
O, di ba po, nilinis ng baboy? Meron din po ditong maliliit. Yan, cutie! Nakatingin pa. So guys, uuwi na po tayo. Marami po talagang tanim dito sa bundok. Yan na po, naglalakad na po kami pa uwi. Dahil medyo gabi na rin po. Yan guys, babalik ko. Tingnan nyo guys. Ayun, ang rest house. Ganda siguro yun kapag natapos na. Bye-bye, kambing! Ingat kayo dyan. Ah, diba? Uwi na tayo. Ito po yung daan pa uwi. Yan po. Diyan lang po namin in-park yung motor. Ewan ba namin bakit iniwan pa namin? Pwede naman dalhin. So, ayan. Ako na nag-drive at pinakapit ko na lang yung cellphone sa kapatid ko. Tatawid tayo sa ilog. Ngeng! Pip, pip! Ina, bye! Dito tayo. Labas ay court. Dito na kami sa aming lugar. Ito na yung tinuro ko kanina. Thank you for watching.